Tuwing December twenty-eight, inaalala ng Simbahang Katoliko ang Niños Inocentes o Feast of the Holy Innocents. Kaugnay ito ng kwento ni Herodes na inutos ang pagpatay ng mga lalaking sanggol upang mapanatili ang kanyang paghahari. Ngunit para sa ilang pamilya sa Bagong Silang, hindi ito araw ng pista, bagkus isang araw ng trahedya para sa pitong inosenteng napaslang kaugnay ng war on drugs. Sa paghahanap sa isang drug suspect, pito ang patay, kabilang ang tatlong menor de edad at isang buntis. Pitong inosenteng buhay ang nawala, habang ang hinihinalang may sala ay nakawala. Isa ang anak ni Emily sa nasawi sa mga balang umulan sa Bagong Silang.
Ako nga pala si Emily Soriano, fifty-six years old. Uh, ang pangalan ng aking anak ay si Angelito Soriano. Nung namatay po siya ay fifteen years old. Second year high school po siya. Nag-aaral po siya noon. Palayaw niya ay ano, Eme o Elmer. Mm, kasi sinunod ko sa pangalan ko, Emily.
Panglima si Eme sa siyam na magkakapatid. Ayon kay Emily, bata pa lamang si Eme ay nakikitaan na niya ito ng pagpupursigi na makatulong sa pamilya.
Kasi pag naman siyang pumasok, kahit magkano nga lang yung baon, ah, sa ganun niyang edad, nakaisip siyang tumulong sa magulang niya na nag-aano siya, titinda siya sa gabi, ganitong oras, aalis na yan, maglalako na. Ang tinda niya, mani, pugo, crackers. Hinahango niya lang dyan sa may banda dyan. Ang porsyento niya sa bawat isang crackers, limang piso. Pag minalas-malas, ang uwi mo lang ay twenty-five pesos kasi hindi naman na sila sa mamamasahe pag nagtitinda, nakasabit lang sa jeep. Paulit-ulit lang yung buhay namin noon. Hanggang sa nangyari na nga sa anak ko yung ano ni Duterte.
There is three million, there's a three million drug addict. There are. I'd be happy to slaughter them.
two thousand sixteen elections nang tumakbo sa pagka-presidente si Rodrigo Roa Duterte. At sa pangangampanya pa lang, bidang-bida na ang plano nitong sugpuin ang ilegal na droga sa bansa.
Nung ano, uh, pag-upo ni Duterte, sinabi niya na lulutasin niya daw yung droga ng ano, six months. Tapos tuloy-tuloy na mga patayan dito sa lugar namin.
Siyempre natakot ako noon dahil maraming adik sa lugar namin, yung mga gumagamit, nagbebenta, pero hindi naman sila mga big times. Hanggang sa nagsalita siya ng sinabi niya na ito na daw yung huling Pasko ng mga adik.
Merry Christmas. Kayo mga durugista, magnanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Kaya kung ayaw ninyong huminto at patuloy pa rin ang karahasan, ito na ang huli ninyong Merry Christmas.
Lingid sa kaalaman ni Emily, ito na rin pala ang huling Pasko ni Eme.
Wala na siyang buhay, yung utak niya kalat, tapos naliligo na rin sa sariling dugo. Mag-ingat kayo kasi marami na namang mga pinatay dito. Sigaw ako na sigaw, eme, eme.